Serbisyong Straight to the Point with Pag-ibig. Serbisyong Straight to the Point with Pag-ibig.
Maayong adlaw, mga kasama, welcome sa programang Muhatag og Katubagan sa tanan ninyong pangutana kalabot sa Pag-ibig Fund. Kini si RadyoMaN Abi Bibera alang sa programang Serbisyong Straight to the Point. Kung ikaw dunay pangutana kalabot sa Pag-ibig, i-comment na kini sa ato ang live karon sa atong Facebook page D X D C six two one R M N Davao o D X D C Digital. Atong makauban sa kanunay si Sir Cyril David from Pag-ibig Fund Davao. Maayong adlaw, sir.
Maayong adlaw, Ma'am Abby. Maayong adlaw sa ato mga viewers and listeners, no? So once again, ma'am, thank you so much sa ato ang partnership, no?
Yes po.
Sa opportunity na imong gihatag aron nga matubag nato ang mga queries and concerns sa ato ang mga members na nagapaminaw ug nagatanaw karon.
Alright. Sige sir, unang pangutana sir gikan kang Ruby uh, Mary Chris. Siya taod-taod na daw siya wala kahulog sa iyang contribution. Pero kang, karon daw nga tuig nakahatag daw siya og uh, first trimester. Pwede ba or maapas ba ang second trimester nga pagbayad karong bulana?
Okay. Ah, si second trimester actually kung uh, ato jud siyang pastriktohon, no, dili na siya pwede kasi nilampas na man gud siya og ah, July.
Mm, okay. Mm.
Kung sa June pa unta to siya ni bayad, maapas pa to siya.
Mm.
Pero sa karon, since July na ta, nitabok na tag ah, third na to nga trimester, murag dili na gid na siya pwede, no? So if ever man na gusto ni ma'am apason, since self-employed man siya, bayaran na lang niya tong whole amount kung pila tong sa second trimester, ibundak na lang niya sa third trimester.
Yes. Mm. Mm. Okay.
So, kumbaga, bali i-times two niya ang iyang contribution.
Mm.
Kay para, although naay gaps, at least maapas gihapon tong amount.
Alright. Mm. Mm, okay. Sir, ato dong klarohon sir, if ever ba dili mabayad ang uh, for this month, naa ba siya kanang dagdag or anything sir na by sanction if ever wala ka nakabayad on time sa imong contribution?
Mm. Ah, if ever self-employed ta, ma'am, ah, dili mi naga hatag og penalties for late payments, no?
Mm, okay. Mm.
Basta dili lang pud siya late kaayo. Same sa case ni ma'am.
Mm.
Kasi dili nato sila pwede tagaag penalties kasi nga self-employed sila.
Mhm.
Voluntary tong ilahang pagpa-member kay Pag-ibig.
Yes.
However, kung employed ta, under ta sa private companies or government agencies, If ever naa tay late payments, automatic gid na siya, naa gid na siya penalties, ma'am.
Mm, okay po.
So mao na among gina-advise gyud sa ato ang mga ah, listeners or viewers, no, na under or assigned sa ilahang mga payroll sa ilahang mga departments.
Mhm.
If ever naa tay mga late payments, isettle gyud dayon nato siya sa nearest Pag-IBIG Fund branch.
Mm. Okay.
Kay aside from the original amount na gideduct ninyo sa inyong mga members or sa inyong mga employees, naa na siya dungag penalties, ma'am.
Mhm. Mm.
Nagapatong gid mig penalty kasi gihatag man gud namo sa ilaha ang responsibilidad na i-remit under law, i-remit ang contribution sa ilahang mga employees.
Mm.
Karon kung dili nila ma-remit on time, mao nang muhatag mig penalty.
Mm. Okay, at least naklaro, no? So, kinahanglan gyud mo bayad on time para walay um, penalty. Laing pangutana po gikan kang Zora Yats. Ana siya, mangutana lang daw unta siya kung um, mag-grant ba daw ang housing loan niya kay August daw siya nakabayad last year o giingon daw at least thirty percent ang uh, bill niya nga ano, pwede ba daw siya sabi ni refund? Pero hangtod karon daw wala pa daw refund. So mao tong gipaundang sa daw nila kay nahutdan na daw sila og funds. Buot lang daw niya mahibal-an kung hangtod kanus-a daw siya maghulat nga mag-check sa maong ah, madawat nila nga assistance or di daw siya sure sa term. Refund ba daw ang tawag atong murag thirty percent daw, sir?
thirty percent.
Sige daw, unsay pasabot ato, sir?
Ah, siguro ma'am kana si ma'am gina-refer niya is ang housing loan, specifically katong ginatawag natong construction or improvement of house.
Mm. Mm. Okay.
Under construction or improvement of house man gud ma'am, ah, i-divide na into three. So let's say for example, ang imong project cost moabot siya one million.
Mm. Mhm. Mm, okay.
I-divide na siya into three. Ang first phase ana kailangan maka-complete kag thirty percent, no?
Mm, okay.
Usa mo cash out si Pag-IBIG.
Ah, I see.
Oo.
Okay.
So ikaw pa ang mo finance sa first thirty percent.
Mhm. Mm.
Karon kung nakahuman na si ma'am og thirty percent, kailangan klaruhon niya kung na-assess na ba ni siya ni Pag-IBIG.
Mhm. Okay.
So kailangan ng iyahang contractor, engineer or architect ni coordinate na kay Pag-IBIG na nakahuman na sila og thirty percent aron i-release ni Pag-IBIG ang remaining.
Mhm. Pag-ibig, okay. Mhm.
No? So karon kung wala pa siya na-releasean, ang among advice is visit our housing hub na gyud kay medyo alarming na na siya na ingana kadugay, no?
Mm, I see. Mhm. Mm.
Kasi uh, sa amo amang god, once agreed na na naka-finish na siya thirty percent sa iyang project, i-release gid na right away ang second tranche sa imuhang budget. Oo.
Okay. So, at least naklaro. So, thirty percent pa diay, sir, ang kinahanglan ah, bayaran mismo and then didto pa i-release.
thirty percent. Mm.
Okay, salamat kay sa pagpaklaro, sir. Lain pang pangutana ni Phil Boy Rons, unsa daw ang mga requirements for housing loan kay new applicant daw siya, nya kinahanglan daw niya og detalye aron ma-process niya kini.
Okay. Regarding housing loan, medyo ah, complicated. Dili man pod siya complicated, pero medyo daghan man gud na siya, no?
Mm. Yes.
Based on our need. Kasi si housing loan, daghan man gud siya mga produkto na gina-offer. Naa tay house and lot, naa tay house lang, naa tay lot lang, naa tay condo, nga naman mga foreclosed properties, lahi-lahi man gud na siya.
Mm. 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 Yes po.
Pero ang pinaka-basic gyud na requirement ni housing loan is dapat naa tay at least twenty-four monthly contributions.
Mm. Mm.
If ever wala pa ta kaabot og twenty-four monthly contributions, pwede na to bayaran in lump sum ang kulang.
Mm.
Second is not more than sixty-five years old at the date of loan application.
Mm.
Third is dapat naa kay source of fund. Mm, Either employed ka, ah, business owner, ana, magpakita gid kag source of fund.
Okay. Business. Okay.
Kaya amo man gud na siyang i-assess, ma'am, kung naa ba kay legal capacity to acquire a property in the Philippines.
Mm. Mm, to pay. Mm, okay. Yes.
Mao na siya ang pinaka-basic gyud na requirements.
Mm.
Karon kung maglahi-lahi ang iyahang need, naa na siya dungag. So for example, if construction ng iyahang gusto or improvement sa house, dira na mosulod ang bill of materials, ang katong blueprint sa iyahang gusto nga plano, ana.
Mm.
Or kung gusto siya balay la, ay gusto siya lote lang, kailangan dira na mogawas tong ah, title, nga na i-check na mo na siya isa-isa.
Mhm.
So kung naay plano si sir nga mo housing loan, i i-specify sa niya iyang need, unsa jud iyang gusto, unsa iyang gusto, house and lot ba, balay lang, ana.
Yes. Mm. Mhm.
Kay para madungagan nato ang ato ang detalye na ihatag kung unsa ang additional requirements niya para sa iyang application.
Okay. Ayun. Okay. Salamat kaayo, sir. So sa mga buot mag-loan <laughs> diha, ug wala- Ay sir, for example, sir, di ba sa na, naingon nimo kaganina nga kung dili ka employed, at least naa kay ano, unsay kailangan ipakita pud, sir, kung source of income like a business ba ron or unsa ba, sir?
Source of fund. Yes po. So for example, if business owner ka, kailangan nimo ipakita ang imong I T R.
Mm.
O magpakita ka og imong bank statements, ingana.
Mm, okay. Okay.
Kung kulang pa ang budget, ah, kulang ang imuhang loanable amount sa imong desired na ma-approve dito sa imuhang base sa imong gipakita, pwede ka mangitag co-borrower.
Mhm. Mhm.
So either employed gihapon or self-employed, depende na na siya, ma'am.
Mm. Mhm.
Ah, actually naa tay ah, isa sa mga success stories ni Pag-ibig, no?
Okay. Mm.
Naa tay mga narilisan sa mga kaning low income sectors nato og affordable housing loan. Tricycle driver siya, ma'am, ang gipangayo ni Pag-ibig is ang iyang O R C R lang sa iyang motor.
Mm. Mm. Oh, okay.
Gi-grant namo siya og loan ato.
Wow.
So, ah, actually si Pag-ibig daghan tag units, no? Daghan tag balay, Willing kaayo mi magpautang.
Mm.
Ang problema namo karon, walay mangutang.
Mm.
<laughs> So katong mga gusto mangutang og balay, feel free to uh, visit our housing hub, no, kay willing kaayo mi tabangan mo magkabalay.
Mm. Mangutang na. Ayun. Ayan. So sa mga <laughs> sa mga nanginahanglan og balay diha og you know, able, able at least naamoy kanang kapasidad nga makabayad.
Yes po.
So duol na mo sa pinaka uh, kanang ah, branch sa Pag-ibig, no, aron masayran unsa bay kailangan i-process.
Branch.
Kini uh, laing pangutana po gikan kang uh, Dayani Pacifico, ana siya nga okay, laing pangutana gikan kang Melanie Bacaltos. Pangutana niya kung unsaon daw niya pagkahibalo kung niabot na daw ang cheque niya sa M P two kay nag-apply daw siya June five, twenty twenty-five.
Okay. Si M P two savings, ang cheque gyud nato, ma'am, ang default gyud ana is fourteen working days.
Mhm.
Pero naay cases man jud gud nga motabok siya og twenty. No, kay for example, ang pinaka-common gyud namo na issue ana is ang availability sa check.
Mm.
Usahay madugay og release ang cheque, ingana siya, ma'am.
Mhm.
Pero in case na June five pa si ma'am, sobra naman siguro siya twenty working days. Kay Pag-IBIG Fund man gud, ma'am, uh, once mo sobra og twenty working days ang imuhang transaction, i-follow up na gid na siya.
Mm.
Kay naa gid na siya problema.
Okay.
Kay sa amo man gud, standard na gid na siya, pinaka maximum gid na mo ng twenty working days na processing when it comes to provident savings.
Mm. Mhm.
So for example, kanang case ni ma'am nga cheque dugay na release, lampas naman gid siya twenty working days, i-follow up na na siya, ma'am.
Yes.
No.
Okay. So,
Pero most probably, ang amo ang check release man gud, once naa na on hand na sa amo ang cheque, texan gid na mo na isa-isa ang members na i-claim na as soon as possible kay basig mas stale pod ang cheque, ma'am.
mhm. Mm. Okay. Mm. Alright, sige. At least na klaro. Salamat kay sir. Lain pang pangutana gikan kang Mary Grace Roque. Um, ngano daw nawala ang iyahang record sa M P two ug savings niini online?
Mm, online.
Mm.
Ah, kanang kay ma'am, ah, sa syempre ang ato ang virtual Pag-ibig man gud, ma'am, continuously naga-develop man gud na siya.
Yes po. Yes.
Sa kanang ingana nga case nga nawala ang iyahang M P two, most probably, ma'am, na withdraw na niya, nakuha na na niya, tapos nahulugan niya balik.
Mm. Okay. Mhm.
So naay cases na ingana.
Mm.
Dati man gud, ma'am, ma-view lang nato na siya.
Yes.
So na-withdraw na to atong savings, unya ang standard man gud dapat or ang tama is pag na-withdraw nimo imong M P two, mag-create kag another account.
Mm.
So mao na pud to imong hulugan. Naa gyud tay member sa una, ma'am, na gi-withdraw nila ni nga account, gihulugan nila balik.
Mhm.
Dati ma-view na to na siya sa virtual. Karon man gud, ma'am, dili na.
Mhm. Dili na, okay.
Kay ginatag na namo na siya as accounts payable sa imuha.
Mm.
So basin sige hulog si ma'am, sige hulog, naga-assume siya na naa diri nga account tong iyang kwarta niya, pag view niya sa virtual wala.
Wala na.
Accounts payable na to siya sa amo.
Alright.
So ang kailangan buhaton ni ma'am is i-withdraw niya to balik, second claim.
Mhm.
Mag-create siya another account, kato ang iyang hulugan.
Okay, sige. Salamat kaayo, sir. Ah, lain pang pangutana gikan ni Malin Mansari. If mag-change daw siya og C P number, kinahanglan pa ba daw mo adto sa main office sa Pag-ibig? Pwede ba daw online?
Ah, so far ang ato ang change in cellphone numbers sa branch pa gyud siya, ma'am.
Yes po. Ah, sa branch pa gyud.
Oh. Ah, dili pa gyud siya available online.
Okay. Mhm.
So kailangan lang siya moadto sa nearest Pag-ibig Fund, Fund branch, dal-on niya iyang loyalty card plus.
Yes.
Dali lang man siya, ah, right away ma-change na to na siya real time.
Mm. Yes.
Maka-receive dayon na siya text na na-change na ang iyang number. So kato lang gyud among hangyo for now.
Mm.
Ah, if ever mag-change kag cellphone number, sa branch lang sa jud ta.
Mm. Okay. Lain pang pangutana gikan kang Sally Abendanya Nalzaro. Naa ba daw office or asa ba dapit daw ang office sa Pag-ibig branch diha sa Digos, Davao del Sur? Naa ba kay idea, sir, kung asa dapit?
Ha, sa Digos, mura wala ko'y idea asa <laughs> dapit sa Digos.
Mm. Mm, okay. Pero naa, most likely na.
Yeah, pero yes, naay naatay office sa Digos, naatay office sa Kidapawan.
Okay. Alright.
Naa pud tay ah, satellite office sa Malita.
Okay. Ayun.
No, so dira na areas man gyud na sila magkadugol.
Okay. Mhm.
Natay mga offices dira pwede kayo nila i-visit.
Mm. Yes.
As to exact location, dili lang ko sigurado.
Mm. Pwede ba makita ni sa Pag-ibig online, sir? Or asa ba makita kung asa dapit ang branch, sir?
Mm. Ah, yes po, pwede na siya makita sa Pag-ibig Online, no?
Okay.
Natay branch locator dira.
Yes.
Or pwede lang pod ah, kahit i-Google Maps lang ninyo, Pag-ibig Fund na Digos, makita dayon nato na siya.
Ah, okay. Pag-ibig branch locator. Mm, alright. Okay, sige. Salamat kaayo, sir. Lain pang pangutana gikan kang um, Yesha Alde, pila daw ba ka days mag-process kung mag ano daw siya, i-avail daw niyang optional for withdrawal?
Mm. Optional withdrawal, um, I assume sa M P two na siya.
Mm, okay.
So the same lang na siya as claims, fourteen to twenty working days gyud na siya, ma'am.
Mhm. Okay.
Kasi cheque man gud na siya i-release na mo.
Mm.
Pag cheque, ah, cheque related gyud ang imuhang or claims related ang imong transaction kay Pag-ibig, mangayo gyud mig fourteen to twenty working days ana.
Mhm.
Kasi ang process man gud ana, ma'am, aside sa approval sa branch, i-approve pa man gud na sa among area head. Oo, kasi lisod man gud pod na dali-dali na to release unya without counter checking ana, ma'am ba.
Mm.
So naay cases man gud ana sa una, especially tong dili pa kaayo advanced ang among system na maka-release mig fund sa laing tao kay daghan ba ta sa Pilipinas, ma'am, na magkapangalan lang.
Mm. Yes.
Oo. So gina-counter check gyud namo na siya, double triple check before namo i-release.
Mhm. Mm, okay. Ah, lain pang pangutana, sir, gikan kang Sonny Junior Ungos kay labi pag daghan na karon ang ni-graduate nya kinahanglan gyud usa sa mga requirements pa mag-apply sa trabaho is Pag-ibig number.
Pag-ibig number.
Kana gyud. So sa atong mga graduate, mga ni-graduate na, ni-graduate na nga mga college student, basin makarelate pod mo kay nay nangutana dinhi, pwede ba daw online lang i-check ang Pag-ibig number?
Online.
Ah, yes, ah, available gyud na siya since pa gianak ang atoang virtual Pag-ibig, no?
Mm.
Si online registration mao gyud na siya ang isa sa pinaka main na feature na gi- gi-develop gyud ni Pag-ibig Fund.
Okay.
Kay aron nga ang mga new members dili na maglisod, dili na moadtog opisina.
Yes. Mm-mm.
Sa karon, naa gyud gihapon tay mga members or kaning mga mga first time job seekers, no, tawag nato ana, nga moadto gid gihapon office, pero amo gid silang ginatudloan na online.
Mm-hmm.
Ingani ang buhaton, uh, adto lang mo w w w dot pag-ibig fund dot gov dot p h, click virtual Pag-ibig, click be a member, and then register. So pwede na na siya online.
Mm.
After two working days, balik lang ka sa site, i-verify nimo. Makuha nimo imong Pag-ibig numbers ana.
Ayun.
So naa mi mga members or kaning mga first time job seekers na nagaadto, amo gid silang ginatudloan na ang inyong mga kauban, inyong mga classmate, ingani ang buhaton dapat.
Yes. Mm, okay. Yes. Ayun.
Kay kung moadto mo gud sila og office, medyo madugay gyud ang transaction.
Mm, okay.
So sa online man gud, syempre, ah, labi na ning mga bagong graduates karon na medyo techie na gid kaayo.
Yes. Mm-mm. Yes. Mm.
Dali lang kaayo na siya. So through katong giingon nako.
Yes. Alright. Salamat kaayo, sir. Lain pangutana gikan kang Brenda Lindulos. Asa daw siya uh, ay, ay ang pangutana, sir, unta daw or naa bay option na six months to one year lang ang small loan o dili daw siya malak to two years.
Mm.
Bisan daw gamay lang na utang na ba inana na options?
Gamay lang na. Actually, sa latest update nato as of uh, June sixteen, no, ang atoang loans naa natay one year to pay.
Mm. Okay.
Oh.
Mm.
So para ni siya dito sa mga first time mag-loan, katong mga igo lang nakaabot og twenty-four months. Syempre di pa man ingana gid kadako ang ilahang loan, ilang loanable amount. Gusto nila bayaran in one year lang. So to address that, gi gi-revise ni Pag-ibig ang iyahang uh, kaning process.
Mm, yes. Mhm.
Gidunga, gidungagan na mo one year. So ang ato ang loan karon pwede nato bayaran in one, two and three years na.
Okay. Mm.
Mm.
Ayun. Okay, salamat kay Sir. Laing pangutana gikan kang Amy Andico. nineteen ninety-five daw siya nahimong miyembro sa Pag-ibig niya. sixty-seven months daw nakahulog na daw siya within those months po. Eligible na ba daw siya nga maka-withdraw?
nineteen ninety-five. Kung sixty-seven months, murag dili pa gid na siya eligible.
sixty-seven months. Na ah, dili pa pwede.
<laughs> Tapos kung nineteen ninety-five siya nahimong miyembro, wala pa man siguro na nag sixty pud si ma'am, no?
Okay. Mm, basta maths. <laughs>
Oo. <laughs>
Oh, yes po.
Oo.
Um,
So, ah to answer that, siguro dili pa gyud ta eligible for claims kasi ah, nineteen ninety-five, pila pa lang na siya katuig, twenty, thirty years pa lang na siya.
mm, okay. Mm, yes.
And then sixty-seven months, sa sixty-seven months pa lang daan, ma'am, kung atong tanawon, dili na gyud siya eligible.
Mhm.
Kailangan makaabot gyud ta og two hundred forty.
Mm.
Not unless nag sixty ta to sixty-five ang atong edad.
Mm. Ayun. Alright. Sige, sir. Lain mapangutana. Um, pwede na ba daw siya makakuha sa Pag-IBIG ang kanhing miyembro nga nakahulog daw and then nag-resign two thousand five?
Mm. Kung ingana ang case, no, depende gyud na siya, ma'am, kung pag-resign nimo naka two hundred forty months ka or sixty na imong edad karon.
Mm, okay.
Sa ato ang claims man gud, ah, kung dili lang ta mo gawas og country, no, dili ta mo mo migrate, dili ta, wala ta nagkasakit og medyo critical, wala ta na kaning disabled, kanang total disability, dili gyud nato siya makuha not unless nag two hundred forty months ka or naa na ka sa sixty to sixty-five years old.
Mm. Yes. Mhm. Yes. Mm.
Mm. So sa case ni sir, ipa-check na lang siya sa office or mag-download kag virtual app, mag-create kag account para makita nimo didto pila ka bulan ang imong contributions.
Okay. Alright. Lain pangutana, sir, gikan kang Ellie Shane siya. Bakit ah, ngano daw wala daw siya nadawat nga text gikan sa ah, Pag-IBIG kung na-approve or disapprove ba daw ang iyahang M P L?
Ah, okay.
Multi-purpose loan.
Sa case ni ma'am, ah, dili man gyud good always, no, na mateksan ta or makay basin pod upon application niya dili updated ang iyang phone number na naa sa system.
Ah, okay. Mhm. Yes po.
Sa case na na ang amo ang ginaingon jud is upon filing sa loan, both virtual or sa, sa branch over the counter, three to five working days lang gyud ang ato ang processing ana.
Mhm.
If ever mo lampas man, mo mutabok lang na siya to seven working days.
Mhm. Mm.
Kasi si loan man gud or filing of loans, ang amo ang treatment ana is simple transaction lang man gud na siya, ma'am.
Mm.
So seven working days gyud maximum ana. If ever nga wala pa na-release or wala pa niya na-check sa iyang A T M, i-check lang sa. If ever wala gyud, i-check na to sa virtual kay basin na na D Q or na disqualify ang application.
Mm.
Or if na siya oras, visit the nearest Pag-IBIG Fund branch na lang gyud pod.
Okay. Alright. Lain pang pangutana, sir, gikan kang John Quirino. Unsaon daw angay buhaton kay nakabutang daw sa iyang status is employed daw pero first time job seeker pa lang daw siya. Okay ra ba daw na? Sa Pag-IBIG ni I guess, sir, no, sa iyahang account mismo.
Sa Pag-IBIG. Oo, sa iyang record.
Yes, okay.
Oo. So kung ingana na nakita niya nga employed siya, most probably sa iyahan ng kanang ginatawag nato na members data form.
Mhm. Okay.
Kana si members data form man gud, ma'am, Sila man gud ang naga-encode ana.
Mhm.
So most probably katong time na nag-encode si sir, basi nagkamali lang siya.
Okay. Mhm.
No, na, na napindot niya ang employed instead of unemployed or first time job seeker.
Mm. Mhm.
Kung unsa man gud atong mapindot didto, ma'am, mao gid pud na ang ma-print sa amo ang office.
Magawas. Ah, okay.
Oo, so ah if in case lang na nag-uol si sir ato or si ma'am, ayaw lang, di okay lang na siya kasi ang kailangan man gyud sa ato ang members data form is ang ato ang Pag-IBIG number and ang ato ang full name.
Alright. Mhm. Mm. Okay.
Mao lang gyud na siya ang gina-consider or kanang ginatan-aw gyud sa mga employers.
Mhm.
So if ever i-submit to niya sa iyahang employer, okay ra to kay ang Pag-IBIG number ug ang full name lang ang tan-awon. Pag nabayran siya sa iyahang employer at least one month, ma-change magyapon to siya to private employed.
Mm, okay. Okay.
So, murag kumbaga gi-advance lang niya og change tong iya.
<laughs> Basta na na, na-advance.
So okay ra to siya. Mm.
At least na-advance nga na na kay trabaho.
Oo.
<laughs> So congratulations gihapon.
<laughs> Gi-claim na to niya. <laughs>
<laughs> Yes po. Lain mo pangutana gikan kang Ana Marie Potes. Uh, Unsaon daw pagkuha sa refund sa overpayment? Niadto daw siya sa branch sa Pag-IBIG pero one week na daw ah, wala pa daw gihapoy unod ang iyang loyalty card.
Loyalty card. Okay.
Unsa ning ano sir? Overpayment.
Ah, si overpayment man gud, ma'am.
Mhm.
Actually, mao ni siya ang isa sa mga problem namo with the employers, no.
Okay, sa employers.
Kay upon filing man gud sa atong loan, naa tay ginatawag na grace period.
Mhm. Okay.
Kung multipurpose loan na siya, naa tay two months na grace period. Meaning, upon filing sa imong loan, after two months pa ka mobayad.
Mm. Mhm.
So, amo sang ipahurot sa imo imong loan bago ka bayad para ma-feel pod nimo to imong loan, no?
Makabayad, okay. Mm. Mm. <laughs> Yes.
Karon naay uban employers na upon filing sa loan, pagkasunod bulan ni deduct dayon sila.
Mm. Ah, okay.
Oo. So mao nang si si employee okay ra sa iyang side kay murag kumbaga na siya advance payment.
Mm.
Ang problema ron, hantod sa nag-end ang amortization period ni ni member, sige sila kaltas.
Yes. Mm. Yes. Ayun, okay.
Oo. So syempre sa two months na grace period ni deduct na sila kaduha nya hantod sa end.
Mhm.
So kumbaga kung i-total nimo murag four months ang iyahang, oo.
Mm, okay.
So sobra to siya nga payment sa ilahang loan, which is iuli na mo na siya through a refund.
Alright. Mm, okay. Mm, okay.
Kung nagapangutana si ma'am, seven days na to siya, ma'am, no?
Mm, mm.
Ah, same lang na siya nga process sa claims pod.
Mm.
So nagapangayo gid mig fourteen to twenty working days ana bag-o na siya ma-credit sa imuhang loyalty card.
Mm.
Labi na labi pa na nga i-credit sa iyang loyalty card kaya mahitabo ana, ma'am, pag na-release ang check, dalon pa namo ng cheque kay Union Bank or Asia United Bank para i-deposit.
Mm, okay. Mm.
So another another day na pud na siya for, for clearing.
For processing, yes po.
Mm. So kato, uh, manghangyo lang mi if ever gyud nga claims ang ato ang uh, transaction, mangayo gid mig fourteen to twenty working days.
Mhm.
So kana si seven, medyo sayo-sayo pa kaayo na siya, ma'am. Mm.
Okay, medyo sayo pa. So paabot lang gyud.
Paabot lang gyud ta, ma'am.
Duna gyud mga panalangin <laughs> sa kabalo magpaabot.
<laughs>
Lain pa pangutana, sir, gikan kang almost meme ano siya. Unsaon daw pagkahab- pagkahibalo kung nahulugan na daw ang Pag-IBIG assuming na wala siya kanang online account?
Online. Ah, mao na siyang important sa ato ang virtual app, no, kay mao nang gi-create nato na gi-develop na ni Pag-IBIG kay kumbaga virtual branch na na siya.
Okay. Mhm. Yes.
Kay kung wala siya ah, app or katong account, moadto gid siya og office, ma'am. Mangayo gid siya ledger, ana molinya gid siya, ana.
Mm. Okay. Yes. Mm.
So mao nang importance sa gina-push jud namo ng virtual kay naa na gid siya tanan dira.
Yes. Mm.
Kailangan lang gid nimo i-explore. Tapos sa panahon karon murag tanan na magid siguro tanan ay cellphone, no?
Yes.
So i-search lang ninyo na, download ninyo, himo mog account.
Mm.
Kay naa na gid na tanan dira. Virtual branch na gid na siya.
Ayun.
Pero if ever nga ni nga na para ma-check lang gid nimo, moadto gid tag office.
Mm. Kailangan jud mo adto.
<laughs>
Wala pud ba nay ano sir, unsa ba? Um text na nasulod na ang imong wala.
Wala. Oo.
Wala ingon ana.
Wala na siya, ma'am.
Okay. Sige, last question, sir. Um iyang pangutana gikan ni kang Lawrence Aninias, ang siya gusto daw niya, dati daw siyang member sa Pag-IBIG niya si, gusto daw niya nga magpa-member usab.
Mm.
Ang mahitabo ba ni sir if ever dugay ka nga wala nakabayad sa Pag-IBIG, uh, ma-disqualify na ba ang imuhang account or magpabilin kang miyembro, sir?
Ma-disqualify.
Unsa po ang
Okay, sa case ni ma'am, kailangan niya na ipa-check sa nearest office, labi na nang dugay kaayo siya wala kabayad.
Mhm. Okay.
Kailangan niya ipa-check kung naa na ba siya ay kaning ginatawag na tong M I D or kaning membership I D number.
Mm.
Mao na na tong permanent na to nga number.
Yes.
If ever naa na, ah, kailangan lang na niya bayaran balik para ma-reactivate lang iyang account. Katong mga previous niya nga contributions, dili gina siya mawala.
Mhm. Mm. Okay.
Magpundo lang gid na siya dira. And then, the good thing about that, ma'am, kay earning gihapon na siya.
Yes.
Naa gihapon na siya dividends every year bisan inactive na si ma'am.
Mm. Mm.
Oo.
Oh, okay.
So naa lang gid na siya dira. So kailangan lang niya ipa-check kung naa na ba siya M I D, katong membership I D number.
Mhm.
Kung wala pa, that's the time na mo register ta. Kay siguro most probably kanang kay ma'am, didto pa na siya sa atong old na system, no?
Mm, okay.
So if ever man na belong siya didto sa old, mo register lang siya diri sa new nato, katong bag-o nato nga system nga permanent na, centralized. Tapos katong contributions niya from old, i-transfer lang nato to new. Pero kung naa na siya new, okay na to.
Mm.
Bayaran na lang to niya balik para ma-reactivate.
Alright. Okay, sige sir, no questions from my end. Any announcement po from Pag-IBIG?
Okay, ah so far ma'am, wala naman.
Mhm.
Ah, magpasalamat lang ko usab sa ato ang partnership. And then if ever natay mga pangutana, pwede mo mo contact sa M U A at davao underscore M E D at pag-ibig fund dot gov dot p h.
Or dial us at two two seven zero four six three. Open gihapon ta from eight to five, second floor, Bormaheco Building, Bajada, Pag-ibig. Uh, thank you so much once again, ma'am.
Alright, daghan kayong salamat atong nakauban mga kasama si Sir Cyril David from Pag-ibig Fund Davao. Daghang salamat sab sa mga nag-view sa ato online sa atong Facebook page D X D C six two one R M N Davao, sa atong YouTube account D X D C Digital. Kini nga episode inyong usab madunggan adlawng Domingo, that's nine to nine thirty A M. Daghang salamat sa nagpaluyo sa atong programa Radyoman B-Boy Organista sa atong technical team. Kini si Radyoman Abby Bibera alang sa programang Serbisyong Straight to the Point.
Serbisyong Straight to the Point with Pag-ibig.